Muli, gusto ko lang pong uh, magpasalamat sa aking uh, kaibigan. Hindi po ako nakakalimutan. Isang uh, tawag lang po. Lahat ng ating uh, hilingin, simula dati hanggang ngayon, pinakamaraming natulungan dito sa ating uh, lungsod na senador at pinakamaraming beses na binabaan po tayo para ipakita ang kanyang kalinga, pagmamalasakit at pagmamahal sa bawat Navoteño. Pinagmamalaki po ang aking kaibigan, Kuya Senator Bong Go.
Ako naman po, ang pwede ko ialay sa inyo ang aking kasipagan sa trabaho. Lunes hanggang Linggo po, magtatrabaho ako dahil ang bisyo ko talaga magserbisyo sa ating kapwa Pilipino.